Ohayo gozaimasu from Japan. Hello guys, my name is Diane and welcome back again for another vlog here in my YouTube channel. So today is Sunday at may papakita lang ako sa inyo. Nandito tayo sa Japan, mga sis. Hold on. Ayan. So napagpasyahan ko ngayon na mag-vlog at syempre chumika na din sa inyong lahat. So, kamusta po kayo dyan sa Pilipinas at saan mang sulok ng mundo? Ngayon ay spring season dito sa Japan at itutour ko kayo dito sa lugar ko. Actually, marami dito mga cherry blossom trees. Yun ang pakay natin sa vlog natin for today's video. <laughs> Chares! Alam nyo po, bago ako makapunta dito sa Japan, ang dami kong pinagdaanan, mi. Umpisahan na natin sa pagka-delay ng 2 days and 12 hours. Ay, nakakaloka. Ito yung lugar ko dito sa Japan. Yan. Andito tayo para magbakasyon. Yan. So, pag andito kayo sa Japan, guys, baguhin nyo yung nakasanayan ninyo, ha. Huwag kayong tatawid pag red yung nakalagay doon sa ano, sa traffic light. Kung hindi, nakakahiya kasi <laughs> sa mga Japanese na local. Pero anyway, ito, papasyal ko kayo muna. Yan. Di ba ang saya? Malamig ngayon dito kaya nakita nyo naman sa outfit ko, no? So, matagal ko na talaga tong planong mag-vlog. Ipapakita ko sa inyo yung bahay dito, kung gaano katahimik. Tsaka walang mga marites dito, me. So, walang mga chismis nakakalat. Eme! <laughs> Char! Ayan. So, ipagpatuloy lang natin ang paglalakad. Tingin-tingin. And then, dadalhin ko kayo doon sa park na kung saan maraming cherry blossom talaga. Shout out sa mga friends ko dyan sa Pilipinas at sa Switzerland, kay Christine, my best friend, at kay Marge na nasa US. <laughs> Sabi, United Nation ng friendship ng badeng. Ayan. So, may mga nakasabay ako doon sa flight nung papunta dito sa Japan. Talaga namang medyo traumatic yun, ano. Pero ikikwento ko yun sa inyo guys para ma-prevent nyo din siya. Ito yung mga bahay dito sa Japan. Very, very anime. Tama ba yung term ko? Tsaka dito hindi uso ang gate, ha? Ayan. Yung mga bahay dyan nakakalat lang. Tsaka yung bike, nakapark lang kung saan-saan. Ganito ka-safe itong country na to. At I think Sa 7 years na pabalik-balik ako dito, never ako nakakita ng ipis. <laughs> Tsaka daga. Ang common dito, uwak, crow. So, yan. Medyo iikot lang tayo para masilayan nyo naman yung mga kapitbahay natin dito sa Japanar. So, ayun na nga, ikikwento ko sa inyo yung medyo traumatic ko na experience sa pag-fly dito sa Japan. Hindi ko na lang babanggitin yung airline, ano. May mga clips naman ako na ilalagay dito sa vlog na to para makita nyo din kung ano bang airline na tinutukoy ko. Ayan. Ang temperatura ngayon dito, naglalaro lang sa 5 and 6 degrees. Malamig siya, mi. Sa totoo lang. Meron pala akong ginagamit para sa lips ko, para hindi siya manuyot. Ito, ipapakita ko sa inyo. Sandali lang. Nasa bag ko kasi siya eh. Ito. Ito yung most recommended ko talaga. Kasi, never natuyot yung lips ko. Sandali lang. Kukunin ko lang ha. Ito. Sandali. Ayan ah. Ay, hold on. Iyan ako sa inyo. Ayan. Ayan yung brand niya. <laughs> Ay, baliktad pala. Sorry po. Ayan. Medicated Lipstick XD. Ito po, makikita nyo to sa Daiso, sa Don Quijote. Yun. Makikita nyo siya doon. Very effective to, mga sis. Kasi, yung labi ko kasi, lalo na ngayong malamig, nagda-dry siya. Kaya, kailangan ko siyang applyan every hour ng lip balm. Yung mga Vaseline, Vaseline kasi tsaka mga coconut oil emerut, hindi kasi siya umuubra, mi. Kaya, kailangan ko mag-apply ng ito, yung sa